Tumitindi na naman ang tensyon sa West Philippine Sea. Habang patuloy ang panggigipit ng China sa ating teritoryo, tila lumalakas na ang loob ng Pilipinas na lumaban. Matapos tanggihan ng Pilipinas ang panawagan ng Chinese state media na alisin ang US Typhoon Intermediate Range Missile sa South China Sea, mas lalo pang nanggigiit ang Beijing. Pero teka lang, may plano rin pala ang ating gobyerno na bumili ng sariling missile system mula sa Amerika. Ano ang implikasyon nito? Bakit ba takot na takot ang China dito? At paano ito magpapalakas sa depensa ng Pilipinas? Alamin natin ang buong detalye. Mga ka-curious, matagal nang inaalipusta ng China ang ating soberanya. Mula sa panghaharas ng ating mga mangingisda hanggang sa iligal na pagtatayo ng mga artificial islands sa ating karagatan, tila walang katapusan ng kanilang panggigipit. Pero ngayon, tila nagbabago na ang ihip ng hangin. Ayon sa National Security Council, may karapatan ng Pilipinas na palakasin ang depensa nito. At ang US TyphoonMissileSystem na inilagay sa Luzon, pang depensa lang, hindi pang atake. Pero aba, ang China biglang sinita ito. Bakit kaya? Ayon sa kanila, nilabag daw natin ang pangako na pansamantala lang ito. Pero teka lang, sino ba ang paulit-ulit na lumalabag sa ating soberanya? Sino ba ang nanghaharas sa ating mga sundalo sa Ayungin Shoal? Sino ba ang nagtatayo ng base militar sa ating teritoryo? Sino kaya? Walang iba po kundi ang China mismo. Kaya nga hindi na natin papayagan ang pambabastos na ito. Sabi nga ni Pangulong Bongbong MarcosJr., hindi aalisin ang Typhoon Missile kung hindi ititigil ng China ang panghaharas nito sa ating teritoryo. Wala nang naniniwala sa kanila, sabi ni Defense Secretary Gabriel Teodoro. We cannot take advice from people who distort the truth. Ika nga niya. Ngayon, bakit nga ba parang natataranta ang China sa balitang ito? Simple lang, malaki ang magiging epekto nito sa balansing pangmilitar sa rehiyon. Ang Typhoon Mid-Range Capability System ay hindi po basta-bastang armas. Ito ay truck-mounted launchers na kayang magpaputok ng mga advanced missiles tulad ng Tomahawk Cruise Missile at SM-6 Air Defense Missile. Ang Tomahawk, kaya pong abutin ang mainland China mula sa Luzon. Ang SM-6, supersonic speed, kayang salangin ang anumang aerial threat. At dahil po dito, game changer ito sa depensa ng Pilipinas. Ibig sabihin, hindi na po ito basta-basta mabubuli ng China. Ang problema, mas lalong nanggigitgit ang Beijing. Tinatawag nilang dangerous and provocative ang ating plano. Aba, sila nga itong may sandamakmak na militar base sa South China Sea.
At teka lang, may isa pang factor dito. Dahil sa pagbabalik ni Trump sa White House, posibleng mas lalo pang lumakas ang suporta ng Amerika sa Pilipinas. Matatandaan noong sa panahon pa ni Trump, lumakas ang Enhanced Defense Cooperation Agreement kung saan mas maraming military exercises at mas modernong teknolohiya ang idinideploy sa bansa. Ayon nga kay Chris Gardiner ng Institute for Regional Security, malamang hinihikayat ni Trump ang Pilipinas, Japan, Australia at South Korea na maglaan ng mas malaking pondo para sa depensa, mas matinding military support, mas advanced na sandata. Naku po, China, kinakabahan na. Pero syempre, hindi natin dapat ipasawalang bahala ang posibilidad ng mas matinding tensyon. Ayon nga kay Alan Chong ng S. Rajaratnam School of International Studies, maaring mas lalong sumiklab ang sigalot sa South China Sea. Kung titindi ang girian, dapat handa na po tayo. Hindi sapat na umasa lang sa US. Dapat tayong magtayo ng sarili nating depensa. Ika nga sa Biblia, ang matalinong tao ay naghahanda para sa darating na unos. Matthew 7 verse 24 to 27. Sa ganitong panahon po, kailangan magkaisa ng Pilipinas. Hindi na natin pwedeng hayaan na apak-apakan ang ating soberanya. Panahon na para ipakita sa buong mundo na hindi tayo basta-bastang bansa. Kaya mga curious, anong masasabi nyo sa hakbang ng Pilipinas laban sa pang-aapi ng China? Dapat bang mas palakasin pa natin ang ating depensa? O may mas mainam pang paraan para protektahan ang ating teritoryo? I-comment niyo po ang inyong opinion sa ibaba. Kaya ka-curious, sa harap po ng patuloy na pang-aapi ng China sa West Philippine Sea, ang tanong po natin ngayon, paano tayo tutugon bilang isang bansang may pananampalataya? Well, titingnan po natin ang laban na ito ng Pilipinas sa mas malalim pa na antas ayon sa pananaw ng Biblia, sa katuruan ng simbahan at sa larangan ng espiritual na digmaan. Maraming Pilipino po ang nakikita ang tensyon sa West Philippine Sea bilang isang usaping politikal at militar. Ngunit kung titingnan po natin ito sa lente ng ating pananampalataya, makikita po natin na ito ay isang mas malalim na labanan, isang espiritual na digmaan na nag-uugat sa katiwalian, kasakiman at pang-aapi. Maliwanag pong sinasabi ni San Pablo, Ephesians chapter 6 verse 12, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga makapangyarihan, laban sa mga namumuno sa kadilimang ito ng sanlibutan, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa kaitaasan.
Kung susuriin po natin, ang panggigipit po ng China ay hindi lamang isang issue ng geopolitics. Isa itong halimbawa ng pang-aapi ng makapangyarihan laban sa mahina. Sa buong kasaysayan po ng mundo, laging may mga bansa o imperyo na umaapi sa mas maliit na bayan. Subalit sa bawat pagkakataon, ipinakita ng Diyos na siya ang tagapagtanggol ng mga inaapi. Maliwanag po yan na sinasabi in Psalms 82 verse 3 to 4. Ipagtanggol ninyo ang mahihina at ang mga ulila. Itaguyod ninyo ang karapatan ng mga dukha at mga nangangailangan. Sagipin ninyo ang mahihirap at mga nangangailangan at iligtas sila sa kamay ng masasama. Ang Pilipinas po ay isang bansang may pananampalataya. At sa ating pananampalataya, alam nating hindi pinababayaan ng Diyos ang kanyang bayan. Kaya't ang ating paninindigan laban sa pang-aapi ay hindi lamang isang political move. Ito ay isang moral at espiritual na misyon. Maraming beses nang tinawag ang Pilipinas bilang lupang hinirang, isang bansang may espesyal na papel sa mundo. Bilang isa sa mga bansang may pinakamaraming Katoliko, ang Pilipinas ay ituturing na ilaw sa Asya pagdating sa pananampalataya. Ngunit paano natin magagampanan ang ating misyon kung hindi tayo titindig laban sa kasamaan? Ayon po sa Matthew chapter 5 verse 14 to 16, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng isang burol ay hindi maaaring maitago. Gayon naman, hindi sinisindihan ang isang ilawan upang itago sa ilalim ng takalan, kundi inilalagay ito sa patungan upang magbigay liwanag sa lahat ng nasa bahay. Kaya dapat din paliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa harapan ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Tayo po ay tinawag upang maging ilaw. Ibig sabihin, hindi tayo dapat maging duwag sa harap ng pag-aapi. Ang ating paninindigan sa West Philippine Sea ay hindi lamang po tungkol sa ating teritoryo, kundi sa ating dignidad bilang isang bansa na may pananampalataya. Alam natin na may mga makapangyarihang sandata ang China sa teknolohiya, sa ekonomiya at sa militar. Ngunit ang hindi nila naunawaan, ang Pilipinas ay may isang mas makapangyarihang sandata. At yan po ang ating pananampalataya. Sinasabi nga po no, in 2 Chronica 20 verse 15, huwag kayong matakot o masiraan ng loob dahil sa malaking hukbong ito, sapagkat ang labanan ay hindi inyo kundi sa Diyos. Sa kasaysayan po ng Biblia, maraming beses nang ipinakita ng Diyos na kahit maliit ang isang bayan, maaari itong magtagumpay laban sa isang makapangyarihang kalaban kung ito ay magtitiwala sa Kanya. Ayon nga po sa 1 Samuel 17:47, At malalaman ng buong daigdig na may Diyos sa Israel. Ang tagumpay ay hindi nakasalalay sa tabak at sibat, kundi sa Panginoon. Ang ating laban sa China ay hindi lamang militar kundi espiritual. Dapat tayong magkaisa sa panalangin at gumawa ng aksyon bilang isang bansa. Ang pagdarasal ng rosaryo, ang pagsisimba, at ang pagkakaisa sa isang adikain ng katarungan ay bahagi ng ating bayan. Ang kasaysayan ay puno po ng mga imperyong bumagsak dahil sa kanilang kasakiman at pang-aapi. Ang Babylonia, Roma at iba pang makapangyarihang kaharian ay hindi nagtagal sapagkat ang Diyos ay Diyos ng katarungan. Maliwanag po yan ang sinasabi, Kawikaan 21:15, nagbibigay ng kagalakan sa matuwid ang paggawa ng katarungan, ngunit kasiraan ito sa mga gumagawa ng kasamaan. Kung ang China ay patuloy na aapi sa mga bansang nasa paligid nito, tiyak na darating ang araw ng katarungan. Ang tanong, handang-handa na ba tayo sa panawagan ng Diyos upang ipaglaban ang ating bayan? Mga ka-curious, hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. Kasama natin ang Diyos, hindi tayo dapat matakot. Ang laban para sa West Philippine Sea ay hindi lang tungkol sa teritoryo, kundi tungkol sa moralidad, katarungan, at pananampalataya. Ano ang pananaw mo tungkol sa espiritual na laban ng Pilipinas? Comment po sa ibaba at huwag pong kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang talakayan. God bless po sa ating lahat.